Hello 18s, narito pa ang partnership o sponsorship ni Justin bilang achievement niya at commitment bilang isang public figure o celebrity o artist. Ito nga ay certified member na siya o parte na siya ng isang luxurious online store na nakabase sa China, ang Prive Alliance. Prive Alliance. Ano ba ang Prive Alliance? Ito ay online store na nakabase sa Southeast Asia or buong Asia kung saan na lahat ng mga fans ng isang Asian artist ay pwede maka-avail ng kanilang promo. Ito nga si Justin ay member na at lahat ng kanyang fans o 18s ay pwedeng bumili na may discount gamit ang discount ni Justin. I mean, gamit ang promo code o coupon code ni Justin, ang Prive Alliance online store ay accessible na halos lahat ng lugar sa Asia or Southeast Asia. Kaya sino man pwede mag-access, mag-avail, bumili ng produkto doon mismo sa online store ng Prive Alliance.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.